Kasi oh. Dikit na dikit na to eh.
Ano yan? Papalitan ng bagong center stand?
Yes.
Oh, bago. Palit na ehe din yan, no?
Wala, wala makuha ang ehe.
Walang ehe.
Tatry ko i-salvage yung ehe.
Uy, durog.
Rob do.
At ayan, napapaisip na kung paano bubunutin ng ehe.
Ay, wala, wala mo nakikita kasi talaga nabunot na ganyan na spray.
<laughs> Dumikit. Meron naman yung sa akin, nabunot ko straight eh.
Ay, nabunot mo yun sa'yo?
Oo. Pero yun, alaga yung sa langis simula day one.
Ay, yun lang.
<laughs>
Eh ako, nakasampung bunot na ako ng ganyan. Lahat, pinutol ko talaga eh.
Tingin nga.
Wait, wait ako, lobat pa yung ating ano.
Video mo nga yung ilalim. Video mo. Yung isang grinder wala dyan? Yung malaki?
Ah, dala ni, ano, Epe.
Video mo nga yung ilalim. Pakita mo sa video.
Kilalawang na kasi oh. Dikit na dikit na to eh.
Anong diskarte mo dyan?
Putulin ko to, gagawa ko bago eh.
May ehe tayo pamalit.
Meron.
Meron. Good. <laughs> Yan. Durog yung kanyang center stand. Tapos yung ehe niya, hindi na mabunot. Kaya pinutol na lang. Oo. Kaya langis-langisan din ng center stand kapag uh, may time. Para madali ring bunutin. At hindi sayang yung ehe. Kasi mahal din yung ehe nito eh. Tapos wala pang stock ngayon.
Spring.
Ito yung luma.
Yung luma, <laughs> kawawa.
Ito yung bago.
Yung bago.
Yan. Nag-modify na lang ng ehe.
Yes.
Kasi walang stock ng ehe.
Wala eh.
Patingin ng modification mo.
Nagawa na tayo ng lock.
Wow.
Okay.
Wow.
Alright, testing. Testing na.
Wala, wala pa, wala pa yung tambucho eh.
Center stand muna kasi may stopper yung ano eh. May stopper din yung tambucho. Alright, naka-stand na siya, oh. Oh.
Di talaga. Di ko ako papapukit na gago. Ayaw talaga.
Oh.
Oo.
Pakwento mo kay sir yung ginawa mo sa center stand niya.
Ah, ayan na, sir.
<laughs>
Talaga
Wag.
Hindi, may lagi sir. Finishing mo yun, sir.
Nahirapan na pag wala si Stertan. Baka, bumi baka bumigay yung ano eh.
Ano yung Starter motor yung isang motor ang may problema. Ayaw,
Ah, sir, ano masasabi mo sa gawa ni Michael?
palitan na ng carbon brush eh.
Ah, maganda. Talagang pinagtiyaga ni Michael na kalikutin niya eh. Stack up na yung ano niya eh. Yung shafting.
Eh, oo.
Talagang ano lang, technique lang, para-paraan lang.
<laughs>
<laughs> Magaling, magaling. Matyaga. Tayo magpapagawa, dalhin nyo lang dito. Si Chip. Team AfterShift.
Ayan, thank you, sir.